Mga boss, uh, sa video na ito, i-share ko sa inyo or mag-share ako sa inyo ng awareness regarding dito kay G Credit, no? So, yung issue na yan, ilalagay ko na lang siya dito sa screen o dito. Ipapakita ko na lang sa inyo yung screenshot ko doon sa kay G Credit. So, ito yung time na nagamit ko si G Credit nang hindi ko siya namamalayan kasi minsan kapag magbabayad ako ng uh, may binili ako, uh, once i-ano ko yung Q R code, Uh, biglang lumalabas kasi yung dalawang option kay G Credit at saka doon sa balance ko. So nung time na yon parang uh, buwan yata yon ng April. So April nagamit ko siya, hindi ko naman talaga siya ginagamit, nagamit ko lang siya ng dalawang beses ata yon. Yung unang beses na nagamit ko siya, uh, accidentally lang din yon, napindot ko siya, uh, kaya yun yung nagamit ko pang payment. So nung nagamit ko siya isang beses, uh, last year po ata yon, nakalimutan ko, nakalimutan ko siyang bayaran. So nag-due na siya. Nung nag-due siya, uh, bigla siyang nagkaroon ng penalty na two hundred pesos. So yun yung medyo nalulungkot ako dahil imagine kaya ko namang bayaran yung amount na uh, nakuha ko sa kanya. Pero dahil nakalimutan ko, hindi ko nabantayan, nag-due siya, nagkaroon ako ng penalty na two hundred pesos. So medyo bad trip yun. Parang hindi ko matanggap nagbayad ako ng two hundred pesos na ganun lang, hindi ko naman nagamit dahil lang sa penalty. Hindi ko lang nabantayan, parang yung utang ko kay G Credit noon ay parang two hundred sixty plus lang yata yun. So yun, yun yung unang gamit ko kay G Credit. Pangalawa, nung April nga, so nung April na nagamit ko siya, ganun din, pagpindot ko dahil sa pagmamadali ko, napili ko yung G Credit. So nagkaroon ako nun ng utang sa kanya na three hundred plus, no? So nung time na, nung una pala, uh, uh, nung nag-due yun, ang penalty ko is two hundred. Hindi ko, hindi ko alam ha, nitong pangalawa na meron pala siyang, uh, kahit bayaran mo siya ng maaga, magbayad ka ng maaga, hindi pa yung due date mo, kahit bayaran mo yun, meron siyang interest na five to seven percent. Hindi ko na rin sina, uh, hindi ko rin alam na meron pala silang ganun kasi nung time naman nag-due, uh, ang binayaran ko lang naman is yung penalty ko na two hundred, wala nang ibang interest na lumabas. So yun lang binayaran ko talaga, yung hiniram ko at saka yung two hundred pesos. So itong April, uh, nakalimutan ko siyang baya-, uh, hindi ko siya nakalimutan bayaran, binayaran ko kaagad siya nung pagdating ng May, binayaran ko siya parang two hundred sixty-eight yata yun. So wala na akong balance, zero zero na talaga as in. So ito lang, last week lang, nag-check ako, sabi ko, check ko nga yung ano ko, yung, uh, hindi, uh, sa email ko pala. So pagkatingin ko sa email ko, nag, ano lang ako, scroll-scroll ng mga message. May nakita ako na mayroon akong penalty daw kay uh, G Credit. So nagulat ako, inopen ko yung ano ko, yung GCash ko. Pagtingin ko, meron ngang, meron nga akong utang na ang lumabas doon, ang interest ay sixteen pesos and yung penalty ko is um, two hundred pesos. So two hundred sixteen, imagine mo nagbayad na ako ng buo, biglang magkakaroon pa ako ng interest na babayaran na sixteen pesos at saka two hundred pesos. So talagang nawindang ako, medyo nainis ako, nag-email ako kay ano, nag-email ako kay GCash, lahat na sinabi ko.
Nag-send ako ng picture, then nag-reply sila sa akin, sinabi nila na uh, nasa kontrata daw yun na once na humiram ka kay G Credit, mag, yung hiniram mo, meron siyang interest. So yun siguro yung sixteen pesos na interest nila. And then yung two hundred pesos yung penalty. So ang akin lang, hindi naman sa kinalimutan ko yun dahil binayaran ko siya ng maaga, pero nagulat lang ako na dahil lang doon sa uh, dahil lang doon sa hindi ko nabayaran yung interest. Actually, hindi naman lumabas yung sixteen pesos agad-agad eh. Uh, siguro after nung nagbayad ako, then dumating yung due date niya, biglang lumabas siguro yung, yung interest. And then sumunod, nung June eight, lumabas yung ang kanyang penalty na nga na two hundred pesos. So napakabigat. So wala akong magagawa kundi kailangan ko siyang bayaran kasi mag, uh, magkakaroon ako ng problema kay GCash. So sayang naman yun yung account ko kay GCash. So yun lang, gusto ko maging aware kayo na kailangan uh, kahit umutang kayo kay G Credit na bayaran nyo siya ng full, antayin nyo yung interest na lalabas. Uh, kung hindi ko alam kung anong ano yun, hindi ko na chinek kung anong uh, anong week lalabas yung interest, then kailangan mo siyang bayaran kasi parang imagine parang one week, two weeks lang yata yun, biglang lumabas yung penalty dahil dun sa sixteen pesos. So yun lang guys, gusto ko maging aware kayo na kailangan kapag nakahiram kayo kay G, G Credit, uh, kung nakabayad na kayo ng fully paid, balikan nyo pa rin siya kasi baka minsan, yun na nga, meron siyang interest na five to seven percent doon sa hiniram mong pera sa kanila. So ayun, wala tayong choice kundi bayaran natin. So awareness lang uli, uh, shinare ko sa inyo na kapag nanghiram kayo kay G Credit, kailangan nyong bayaran talaga yung uh, may corresponding interest yung amount na hinihiram po ninyo. So yun lamang guys, thank you for watching. Peace yo.